Tama na, tama na. Anong ingat? Nih, smile smile. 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 si Apo? San si Apo? Yunan, yunan, yunan. Yun. Ay, anong sabi ni Raisa? Anong sabi ni Raisa! Raisa! Bakit? Bakit? Ay, si Apo. Asan si Apo? Ay, si Apo? Ay, anong pangalan ni Apo? Apo? Yu Ano sabi ni Raiza? Ni Raiza? Ni, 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 Reiza Raiza? Ay, yung bata, yun. yun.

ang cute-cute ng bata, oh. Okay, Huwag yeah. niya iyaan. May sinulong. Lolo? Apo. Apo. Ano pangalan ni Apo? Apo? Ninyo. Ninyo. Gano'n nga. Sino to? Sino to? Anong pangalan? Sino yan? Papa. Papa? Asan si Papa? Asan si Papa? Huh? Asan si Papa, Roldan? Asan siya? Asan si Papa? Nasa? Dubai. Dubai. <laughs> uwi na si Papa mo, uwi, na. Uwi na ako. Sama, ka sa ma? Sama sa Dubai? Gusto mo? Sama sa Dubai? Si Princess? Si hmm. Princess? Hug na si Papa. Hug. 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 Yung wigpit. Yung kiss pa. Kiss pa. Kiss pa ni Papa. Yung sa lips. Lips. Hmm. No, sí no Así no está Cuya... ¿Qué es? Cuya... Micro. Cuya... Rara. Cuya... JJ. Ate... MK. Cuya... Pina. ¿Sí? Cuya... Lins. Ate... d u 하이! e o n Hi, come on! Hi! Carcardon! n i c 마 Nice! n i 마 e Nice! n c e n c

gilit mo nun. Ay, yung pagtitata. Walang <makes noise> iiyak. Walang iiyak. Mapangal. Bye-bye na harap, mama. Bye-bye. Kiss mo na, kiss. Kiss Walang iiyak. Kiss mo na, mama. Bye-bye. I love you. I love you. <laughs> yung labas dila, yung labas dila. <laughs> ay, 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 ay,